Ma'am Rose, ito po'y galing sa California, USA para daw po kay Nancy. So, kamay ma'am. 1, 2, 3, 4, 5. Rose, anong una mong naisip na bibilhin para kay Nancy about 5,000?
Dito sir, sa pagkain naman mayroon naman ding ulam sir, pero gusto ko kasi masecure din po yung kanyang kinabukasan kasi syempre darating tayo sa, syempre kukunin na tayo ni God. Gusto ko mayroon siyang plan. Gusto ko po yun. Kaya ito, yung 5,000 na to, gusto ko po siya ikuha po talaga ng life plan na St. Peter.
No. Nahihiwagaan lang ako sa plan mo.
Opo.
Siyempre, sa sitwasyon ni Nancy na bata pa at una, marami siyang pangangailangan.
Mm.
Bakit sa dinami-daming bilhin or what, bakit St. Peter yung naisip mo? Ayun mga kababayan, mga kabarangay, bago po tayo magpatuloy ay sasamantalahin ko munang magpasalamat sa mga kababayan natin, especially sa mga kababayan natin nasa ibang bansa na walang sawang sumusuporta, nagmamahal sa Team Daddy Frankie at mga nagmamahal sa ating mga beneficiary. Ayan. At syempre, sa ating Panginoon dahil araw-araw na nakapunta o nakapasyal tayo sa ating mga beneficiary at napupuntahan at nagagabayan natin sila. Mga kababayan, sa araw na ito, nanaisin ko munang magpasalamat sa ating sponsor. Isa rin sa sponsor natin, ngunit hindi na po siya nagpabanggit ng pangalan. From California, USA. Nagpadala po siya ng 17,000 pesos. Ang sabi po niya is ibibigay kay Nancy yung 5,000. At yung the rest is para kay Kuya Bal. No? Sa mga kababayan, kung ako po sana ang masusunod, ang 5,000 na ito ay ibibili ko ng grocery. Pero sabi po ng sponsor is ibibigay ko kay Nancy yung 5,000. Kaya naman si Ma'am Rose ang nag-aalaga. So Ma'am Rose, ito po'y galing sa California, USA para daw po kay Nancy. So sa'yo ko ibigay kasi syempre alam mo naman mawala niya.
Mm.
So kamay ma'am. 1, 2, 3, 4, 5. Nancy, halika. Halika, dali. Dali. Ay, dali. Unya kamay.
Ako atang ako ah.
Ha? Kasi may nagbigay ng 5,000 sa'yo.
Mm.
Ay, kamay. So, pinahawak ko kay Rosing, pambili mo daw ng mga kailangan mo.
Ay,
Kailangan, anong klaseng kailangan?
Ano bang gusto mo?
Ah, ay direct mo na lang kung pagkaon, mauna na siya, pagkaon na siya. Ingon ko nimo nga yung bisag unsa nga sulat ibigay nimo sa ilaha. Ha? Kasi baka tinapon nimo, wala akong ballpen, naghirap na akong hanap ng ballpen, wala akong.
Hindi ah. Hindi, hindi. Maraming maraming salamat po sa suporta kay Nancy at lalo nito sa cash na 5,000 na binigay niyo. Salamat po. Makakaasa po kayo na hindi po ito, tawag nito, hindi po ito magamit po ng maayos po ito. Yun po. Salamat po sa inyo.
Magkano lahat kuya ang naibigay nimo?
Hmm?
Na, ako mali guro ko, 30 ang una. Pangalawa, 40. Mali guro ko.
Saan? Hindi, ngayon 5,000.
Dito sa balay, kay gipaayos mo ang yero.
Oo. Ah, sa balay?
Oo.
Okay na yun, tapos na yun.
Yung yero lang, 70 guro.
Hindi, matatapos yan, gag, papagawa nila yan. Hintayin mo lang daw yung karpintero. Ha?
Oo, ayusin na gid maayos pa. Kailangan gid kay tan-awon diri sa ligilid pa.
Mm.
Diri banda, tsaka yan ayos.
Oo, sige. Kaya hindi pa naman na.
Tsaka yung wala silang lamisa, dili pwede yung paghugas.
Oo. Mm.
<laughs> Oh, lain jud kaayo ang sitwasyon sa loob ng maghugas siya.
Oo.
Dugay na ko diri, usa ka bulan ako dili palagpasin kasi anong ginawa ko?
Mm. Hintayin mo lang.
Tutulungan mo syempre.
Pila ka bulan na ba?
<laughs> Usa ka bulan ay off ako. Oh, mag-start na pod.
Isa ka bulan na. Oo.
Oh.
Diyan, oo.
So magta sige ra kog paminaw sa ilaha nga ganyan ang sitwasyon, wala siya kuan.
Tama.
Oh. Bilihan niyo.
Kaya yan, sige lang.
Tama yan. Ibili mo labador yan, day.
Tiwala lang.
Pagkaon, lagay sa freezer.
Ha?
Freezer, kuryente pa.
Ah, sige ma'am, tuloy pa ma'am.
Kuryente sa freezer.
Sige ma'am, para ma'am, ano masasabi mo sa perang pinadala para kay Nancy po?
Ano nga yun? Nawawala ako eh. Yun po, ma'am, hindi po sapat yung salamat lang, kundi maraming maraming salamat po sa binigay niyong 5,000 para kay Pinsan. Makakaasa po kayo na magagamit po ito ng tama. Yun po. Salamat, salamat po.
Bili pa rin ang kuan yan.
Rose, anong una mong naisip na bibilihin para kay Nancy about 5,000?
Dito, sir, sa pagkain naman, mayroon naman ding ulam, sir, pero gusto ko kasi masecure din po yung kanyang kinabukasan kasi sa totoo lang, eh, ayokong dumating sa point na, syempre, darating tayo sa, syempre, kukunin na tayo ni God. Gusto ko, mayroon siyang plan. Gusto ko po yun. Kaya ito, yung 5,000 na to, gusto ko po siya, ikuha po talaga ng life plan na St. Peter.
Para po, yung kinabukasan niya, if ever, siyempre nasa akin habang buhay na po siya, sir. Gusto ko na hindi ko na siya ipangutang or ipanghiram or ano pa sa mga kamag-anak namin. Gusto ko, nasa akin siya, gusto ko ma-secure din po yung kinabukasan niya. Yun po.
Ma-interrupt lang kita, Rose, kasi syempre medyo nahihiwagaan lang ako sa plan mo.
Opo. Opo.
Syempre, sa sitwasyon ni Rose, ni Nancy na bata pa at una, marami siyang pangangailangan.
Mm.
Bakit sa dinami-daming bilhin or what, bakit St. Peter yung naisip mo samantalang, although syempre hindi naman, lahat tayo ay hindi natin alam kung hanggang kailan at hanggang saan tayo.
Sir, ay. <laughs> Opo.
Bakit St. Peter?
Sa akin po kasi, sir, since agent po ako ng St. Peter Life Plan, ako lang po muna, opo.
Ah, I see.
Kasi ako po, may dalawang name na po ako under po sa pangalan ko, lalo na din yung husband ko. So, if ever dumating yung panahon na yun, sir, eh, laking tulong po yun. Laking tulong po yun. So, gusto ko po na ganun din po yung mangyari sa kanya. Actually, sa akin, yung plan ko, pwede kong i-transfer kamag-anak ko siya. Kasi kahit ano naman, basta kamag-anak, pwede i-transfer. Pero gusto ko sarili po niya.
Okay.
Kasi yung sa akin, may mga anak akong dalawa, hindi pa naman siya pwede kasi mga underage pa. Gusto ko talaga habang marunong siya sumulat, hanggang marunong siya pumirma, yun po yung gagawin ko po. Kasi lahat tayo doon papunta eh. Gusto ko, syempre, 5 years lang naman yun. Eh gusto ko po talaga masecure. Yun po yun, ma'am. Kasi ang pera, nauubos lang po. Nauubos lang, lalo na sa panahon natin ngayon.
So, ibig sabihin 5 years, ibig sabihin 5 years huhulugan yun?
Ang bilis. Yes, ma'am. Ay, sir.
Oh.
5 years po yun. Magma-monthly po siya ng 1,000 po.
Gaya ng aking sinabi mga kababayan, ayaw kong pangunahan, ayaw kong diktahan sila. Mas maalam sila dyan, eh, narinig nyo naman, agent pala sila sa St. Peter, no? So, ibig sabihin, ma'am, yung mga perang dumarating kay, yung mga ibang perang dumarating para kay Nancy is napupunta sa St. Peter niya, ganun?
Wala pa naman po, sir. Di ko pa siya pinapapirma, pinapasulat doon sa ano. Pero bukas po, may meeting po ako sa St. Peter. Kasama ko na siya. Baka maaari po, doon ko na lang po siya papirmahin po.
Sa international yung sinasabi niya.
Ah, okay.
Opo. At saka the rest, yung iba,
May dapat may marriage contract siya, ma'am, na ipakita na may bawal siya mag-report doon sa sinasabi niya.
pag pera niya, pera po talaga niya, napag-usapan po namin ng asawa ko na pwede ko po siyang ikuwang savings.
Dapat na siya ipakita ang marriage contract. Na hindi, marriage contract, walang kasal.
Tulad po sa amin.
Kung kasalo siya sa lugar.
Yun po.
Ang sinasabi niya, yung buong lugar na to.
Yun. Basta kami, kami Rose, syempre pasensya ka na kung may mga katanungan si Daddy Frankie, especially pag magtatanong kami or may mga inaalam
Gala-gala lang siya, hindi lang siya kasado. Tinatanong kung saan yung nakarehistrado nga
Mm.
kami, huwag mo sanang mamasamain
lugar.
Hindi.
Kilala mo ba kung saan
kasi
<coughs>
nakarehistrado nga lugar?
lalong-lalo na sa mga sponsor natin, gusto ko magiging transparent si Daddy Frankie.
Kilala mo ba?
Yes po. Ako naman po, eh, bilang, eh, syempre matanda na ako,
Yan.
Doon mo makukuha sa lugar nga dito siya narehistrado, yung sinasabi
gusto ko po, kaliwaan po tayo. Ayoko po yung Ano, ayoko po yung madaming sinasabi or what, kasi alam ko po at alam ko paano humawak ng pera at alam ko kung ano pong dapat gastusin at alam ko po yung hindi.
At kano-ano mo ito? Paano nga nung gipangita ninyo? May point kanina. Sige, tuloy, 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 tuloy.
Kaya so gusto ko sa kinabukasan ni Nancy secure.
Ano-ano mo ito siya? Kano-ano mo?
Kasi sir, nung nangyari din kasi sa lola ko, lahat as in, si mama masama, si mama masama, si mama lahat, si mama masama. So nung namatay si lola, ni isa po sa mga kapatid niya kasi mahihirap, wala pong binigay na tulong.
Wala pa natulugan. Masama talaga. Matulugan ka. Masama.
Ano pong pinagamit ko po, sir?
Basta natulugan na ako pagkagabi.
Siyempre yung St. Peter po. Yung plan ko po.
Mm.
Kasi gusto ko kung anong, ayoko po nang naranasan ng nanay ko, ayoko na maranasan ko din po pagdating ng panahon, lalo na sa mga anak ko. Kaya gusto ko mas secure talaga. Kasi although mga pinsan ko, abi, isa lang nakipag ano sa akin eh, tahimik lang sila eh.
Kailangan kasi ayos yung bahay niyo.
Pero alam ko kung anong naging decision ko,
Ako may matulugan ako.
sang-ayon na rin po sila. Kasi hindi naman po mapariwara eh.
Opo.
Opo, yun po yun. Kasi kaming mag-asawa, sir, kung ano po yung nararapat, doon po kami.
Ah, hirap pagpait talaga.
Yun po.
Madala sa minuto lang, Ros. Gid mo na kuan, Ros, sa minuto nga kailangan gid mo na kanta.
Kaya yun. Salamat po sa tulong para kay Nancy po.
Maghintay, oo, makikisama, makikistorya ng sig istorya sa iya.
Makaasa po kayo na magagamit po ito ng tama. Yun po.
Yung
Salamat,
Salamat.
istorya nimo, yung may mahalaga-halaga gyud.
salamat, salamat Rose, no? Salamat sa pag-explain mo.
Napoy halaga.
Pero pasensya ka na, mayroon pa akong gustong linawin kung okay lang.
Yung istorya ba?
<laughs> Okay na po. <laughs>
Yung sinasabi niyang bibili ng damit nung nakaraang punta namin, nakabili na ba kayo?
Yes po, nakabili na po kami, nakabili po kami ng apat.
Mm.
Tapos, yung tatlong pambahay, 250 lang naman isa nun, sir mo lang.
Mm.
Ito lang yung mahal na 599.
Mm.
Kasi dapat kasi may kasama yan. Eh, nung tinining namin doon sa sales lady, wala na, nag-isa na lang. Eh, gusto niya kasi, di ba nga di siya mahilig magbra.
Opo.
Gusto niya salo yung kanyang boobs. Kaya yun ang napili niya. Eh, nung tinanong namin, wala na. Eh, tapos sabi ko, maghanap pa tayo. Eh, nagmamadali na dahil gusto na mag-CR. Kaya di na kami nakaano. Actually, yung sa 5,000 mayroon pa naman.
Okay, yan, salamat.
Opo.
So ayan mga kababayan yung explain kasi marami rin ako nababasa na syempre sabi ni Rose nung binigyan ko siya ng nung nakaraan po yan mga kababayan, nasabi niya, Daddy Frankie, pahingin pambiling damit, kaya binigyan ko po siya. Kaya yun, pasensya ka naman muna, itanong ko lang.
Sige, okay lang. Eh, wala. No problem sa akin.
Oo. Opo.
Gusto ko rin po, sir, kaliwaan po. Yun po yung gusto ko mangyari.
Yes po.
Kasi ayoko din po na, tawag nun, hindi na tayo bata eh.
Opo.
Hindi na tayo bata eh. Sakto na tayo ng pang-isip eh. At saka yung daris naman yung matira, kilala nyo naman si Nancy, lagi nanghingi, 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 nanghingi.
Opo. Yes, ma'am.
Mas maigi pa yung anak ko kasi pwede ko matanggihan. Pero siya, hindi po pwedeng tatanggihan mo kasi baka masampal ka o ano magawin, di ba? Siyempre, nasa disiplina ko naman.
Opo.
O, yun. Pero yun po, eh, ano na po yun, lahat naman po nakadetalye po yun. Kasi gusto ko po kaliwaan po. Kasi ito naman kasi narinig ito ng mga pinsan ko at napanood, lalo na ang nanay ko. Yun po.
Tsaka mga tita ko, mga tito ko dyan, napanood nila to.
Ano sabi nila?
Sila naman, sir, tahimik pa lang po sila sa ngayon.
Hindi pa ka Kuya Berto, ah, Kuya Berto. Paano napakaguro?
Pero pag nagchat-chat sila sa akin, eh, hindi ko sila masyadong na-replyan kasi medyo nakadepende pa kasi.
Hanggang sa daghan imong trabaho.
Kaya di ko muna masyadong ano, yun po.
So, okay.
Kulang sa tayo.
So, ayun.
Salamat.
<laughs> Ayun mga kababayan, mga kabarangay.
<laughs>
Maraming maraming salamat po at sana patuloy po pa rin po kayong sumuporta kay Nancy. Ayan, sa lahat po ng nagpadala, nagpaabot ng kanilang pagmamahal, especially sa financially, maraming maraming salamat sa nagpadala ng damit, padala ng chocolate, at nagbigay kay Bandam, nagbigay kay Kuya Bal. Maraming maraming salamat po. Thank you po sa inyo lahat mga kababayan. Hanggang dito lang po muna mga kababayan. Salamat po.
Thank you po. Salamat sa 5,000 po, ma'am.